Sa loob ng ilang linggo, nanatili si Nadine sa lugar ni Elizabeth upang maiwasan si Nicholas hanggat maaari. Kahit alam niyang kailangan niya itong harapin sa huli. Hindi nagtanong si Elizabeth kung bakit nananatili siya doon. Ngunit nagpasya siyang sabihin dito ang totoo. May nangyari na sa amin ni Nicholas. Akala niya ay handa na siya sa magiging reaksyon ni Elizabeth. Oh my God. Tinakpan ni Elizabeth ang kanyang bibig. Hindi ako makapaniwala na sinabi mo sa kanya na gusto mong makipagtalik. At nakipagtalik ka talaga sa kanya. Tumawa si Elizabeth at umiling. Hindi ako makapaniwala na ginawa mo talaga. At hindi ka tanga, Nadine. Ibig kong sabihin, hindi ka pumili ng random na lalaki. You did it with Nicholas Elliot. Tiningnan niya si Nadine ng masama bago muling nagtanong. Kamusta naman ang nangyari? Pinag-isipan ni Nadine ang pagsisinungaling dito. Ngunit napagtanto niya ang dahilan na kung bakit siya pumunta dito ay para pag-usapan ang nangyari. Hindi siya pwedeng magsinungaling kay Elizabeth. It was, it was the best night of my life. Hindi siguro inaasahan ni Elizabeth na sasabihin niya iyon. Dahil first time nitong natameme ng ganoon katagal. Seryoso siyang tinitigan nito ng ilang minuto. Alam kong nagpakatanga ako, pero wala akong pakialam. Napakasarap lang ng pakiramdam. Bakit hindi mo sinabi sa akin na ganoon pala yun kasarap? Ngumiti si Elizabeth. Oo, at hindi mo malilimutan ang unang pagkakataon. Oo, at sana ginawa ko ito ng mas maaga noong college. I don't need Nicholas to have more power over me. Nakakainis. Kumunot ang noo ni Elizabeth. Anong ibig mong sabihin? Hiniling ko iyon sa kanya, Elizabeth. Imposibleng hindi magkaroon ng feelings pagkatapos noon. Ang ibig kong sabihin, hindi ko alam ang inaasahan ko. Napaka-sweet niya at tinawag niya akong maganda. At naisip kong baka gusto niya ako. Ngunit pagkatapos ng nangyari sa amin, nag-uwi siya ng babae sa bahay. Huminga siya ng malalim bago muling nagpatuloy. Hindi ito magwo-work. Hindi ko alam kung ano ang iniisip ko. Pakiramdam mo ba in love ka sa kanya? Biglang tanong ni Elizabeth. Gusto kong isipin yun na parang isang maliit na crush. Talaga? Hanggat gusto kong hindi sumang-ayon sa'yo at sabihin sa'yo na mali ka, na gusto niyang makipagrelasyon sa'yo, hindi ko kaya. Ito ang unang beses na hindi ka sumasang-ayon sa akin.
Sa tingin ko kasi ay may gusto sa'yo si Nicholas. Kung ganon, anong ibig mo sabihin? Sa tingin ko, hindi niya gustong magkarelasyon ng buong buo. Hindi, kasi hindi ka nagbabasa ng mga magazine at hindi ka rin updated sa social media. Hindi siya nakipagrelasyon ng seryoso sa kahit kaninong babae simula noong iwan siya sa altar. Sa palagay ko meron siyang mga issue. Elizabeth, ang ginawa ko ay hindi isang pagkakamali. Sa tingin ko ay mas mahusay kung ipagpapatuloy mo na lang ang original mong plano, ang magkaanak sa kanya, at magkaroon ka ng mahabang bakasyon. Ang pagbubuntis mo, yun ang buong punto nito, di ba? Tama. Ngunit hindi pa ako nag-check. Hindi ba masyado pa itong maaga? Bumuntong hininga si Elizabeth at naglakad papunta sa mga kabine. Sinundan ito ni Nadine at pinanood habang nagkakalkal sa mga kabine. Medyo duda ako, Nadine. Paliwanag ni Elizabeth habang inilalagay ang maliit na kahon sa kamay ni Nadine. Pupunta muna ako sa kusina. Napabuntong hininga si Nadine. Nakaramdam siya ng nerbiyos habang binubuksan ang kahon at kinuha niya ang pregnancy test. Sa kabutihang palad ay hindi pa siya umiihi simula pagkagising. Pagkatapos niyang magawa, hinugasan niya ang kamay at lumabas. At hindi na siya naghintay doon. Si Elizabeth ay nasa kusina at nagluluto ng pagkain at umupo siya sa isang upuan at naghintay. Bukas ay pupunta kami para sa cake tasting. Dapat sumama ka sa amin, Nadine. Ngumiti si Nadine na tila nahihiya. Actually, tatanungin sana kita kung maaari ba akong manatiling muli ngayong gabi. Siyempre naman, Nadine. Maaari kang manatili dito hanggat gusto mo. Pwede kang sumama sa amin bukas at pagkatapos ay manonood tayo ng sine. Salamat, sabi niya, at pagkatapos ay tiningnan ang pregnancy test. Anong resulta? Tanong ni Elizabeth na naglalakad papunta sa kanya. Positive. Mabuti naman kung ganoon, di ba? Dahil ito naman talaga ang plano. Malungkot na tumango si Nadine. Tama.
Alam niyang tama si Elizabeth. Mababayaran na niya si Nicholas. Alam niyang sulit ang nangyari sa kanila ni Nicholas. Ngunit hindi niya nararamdaman na ito ay mas mahusay. Bakit kailangang umusbong ang damdamin niya para kay Nicholas? Gagawin nitong mas mahirap ang lahat ng ito. Maaaring tama si Elizabeth. Marahil ay hindi gusto ni Nicholas na pumasok sa isang relasyon. Gusto nito ang isang sanggol at hindi siya. Mas makakabuti siguro kung pananatilihin niya ang kanyang distansya. Tumayo siya mula sa kinauupuan. Tutulungan kitang magluto. Ginawa ni Elizabeth ang makakaya upang gambalain siya at isiningit nito ang tungkol sa nalalapit na pagpapakasal. Muling natulog si Nadine sa sofa ng gabing iyon. Dalawang beses siyang tinawagan ni Nicholas, ngunit hindi niya ito sinasagot. Kinabukasan, sumama siya kina Elizabeth at Sam para sa cake tasting. At pagkatapos ay nanood sila ng sine at kumain sa labas. Bago matapos ang araw na iyon, iginiit ni Elizabeth na manatili siya doon. Ngunit hindi niya nais na magpatuloy na magpabigat. At alam niyang kailangan niyang harapin si Nicholas. Hindi niya ito pwedeng baliwalain habang buhay. Ten o'clock na ng gabi nang dumating siya sa mansyon. Madilim doon, kaya ipinagpalagay niyang nasa trabaho si Nicholas. Binuksan niya ang refrigerator at naghanap ng isang bote ng tubig. Ngunit natigilan siya nang marinig niya itong naglalakad palabas ng silid. Nadine? Lumingon si Nadine at tumingin dito. Nakatayo ito doon habang magkasalikop ang mga braso. Mukhang mas nakakatakot ito ngayon kaysa dati. Kamusta, Nicholas? Anong dahilan? Bakit hindi mo sinasagot ang mga tawag ko? Malinaw na galit si Nicholas. Walang dahilan. Wala. Kailangan ko bang ipaalala sa iyo ang tungkol sa kontrata? Hindi na naisip ni Nadine ang tungkol sa kontrata. At nadismaya siya nang banggitin ni Nicholas ang tungkol dito. Pasensya na. Hindi na ulit ito mangyayaring muli. Lumambot ang ekspresyon ni Nicholas. Nadine, makinig ka. Sa tingin ko kailangan nating mag-usap tungkol sa atin. Tumango si Nadine. Sige. I'm sorry, Nadine, kung binigyan kita ng indikasyon that we could be something more. Hindi mo naman ginawa yon.
Kung ganon, bakit galit ka sa akin? Hindi ako galit. Kung ganon, bakit nawala ka ng ilang linggo? Huminga si Nadine ng malalim. Kailangan ko munang lumabas dito. Hindi ako nagagalit sa iyo, Nicholas. Galit ako sa sarili ko. Pinagsisisihan mo ba ang nangyari sa atin? Muling umiling si Nadine. Hindi. At alam mong nasabi ko na ito. Ano man ang nangyari, nangyari na yon. At sa tingin ko ay mas mahusay kung ipagpapatuloy na lang natin kung ano tayo dati. Hindi na ito kailangan gawing mas komplikado. Dahan-dahan tumango si Nicholas. Sige, sumasang-ayon ako. Saglit na tumingin si Nadine sa ibaba. At pagkatapos ay muli siyang nagsalita. Ito ang pinakamahusay para sa atin at sa baby. Baby? Napangiti si Nicholas. Anong ibig mong sabihin? Buntis ako. At makakasama na natin siya sa susunod na siyam na buwan. At pagkatapos ay mawawala na ako sa iyong paningin. Tinitigan siya ni Nicholas bago tumango. Ngayon, mag-e-excuse muna ako dahil pagod ako. Good night, Nicholas. Ngumiti si Nadine at naglakad patungo sa kanyang kwarto. Tumingin si Nicholas sa kanya na may kislap sa mga mata na naging dahilan para manatili siya ng ilang sandali pa. Good night, Nadine.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well.